So ayun, mga kamamay, nandito ulit ako, Mamay Love Advice, upang mag-share na naman sa inyo ng mga tips tungkol sa inyong problema sa pag-ibig. So kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng video, so isa lang hinihiling ko, sa baba ng kamay ko, may subscribe button at notification bell. Pindutin nyo lang yan mga kamamay para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video na aking gagawin. So ngayong gabi, napakaganda ng ating magiging topic. So ang topic natin is yung mga bagay na nakakapagpa-turn off sa mga lalaki. Okay? Habang kayo is nagla-loving-loving. Okay? Huwag niyo po itong gagawin kung ayaw niyo na mawala ng gana ang inyong mga partner upang, okay, i-continue o ituloy ang inyong pag-loving-loving. So iwasan niyo lang na masabi niyo or gawin niyo yung mga bagay na ito upang sa ganon is dire-diretso lang at smooth ang inyong paggaganon. Okay? So number one tips natin na nakakapagpa-turn off sa inyong mga partner habang kayo is nagaganon is ito po. Huwag kayong tuod. Okay? Pag sinabing tuod, ito po ay ugat ng punong kahoy. Ibig sabihin, hindi po siya gumagalaw. Kapag kayo is nagme-making love na ganyan, so wag naman sana kayong nakatingin lamang o nakahiga na lamang na ganyan. So iniintay nyo na lang na pumatak ang ulan. So hindi po ganyan. Ayaw po ng isang lalaki na tuod kayo or basta lang kayo nakadisplay dyan. Basta lang kayong nakahiga dyan. Nakatingin lang kayo sa inyong bubungan. So, hindi po nakakagana yung ganyan. Parehas kayo na masasatisfied sa inyong ginagawa kung parehas kayong nakikipag-cooperate sa isa't isa. Okay? So, nakaka-turn off yan sa mga lalaki, mga kamamay, sa mga girls. Gawin nyo rin yung part ninyo. Kung kailangan nyong sumayaw, kung kailangan nyong gumiling-giling, so gawin nyo po. Para sa ganon, maging inspired din ang inyong partner upang gawin ang isang bagay na to. Okay? So number 2, huwag mo siyang titigan habang kinakain niya ang pichi-pichi mo. Awkward po para sa aming mga lalaki na titigan nyo kami, na simula pa lamang, nag-start pa lamang yung session hanggang sa huli, tinitigan nyo na kami. Okay lang na tingnan ninyo, huwag nyo lang tititigan. Kasi nakakailang po yan. Baka mamaya, nakaganyan ka, magdamag, nakatingin ka lagi sa amin o nakatingin ka dyan sa partner mo. So makakailang po yun or nakakailang po yun sa lalaki upang idiretso at makapag-focus. Sa halip na gawin niya yung best niya, eh hindi. Nakatingin ka, nakatitig ka, so maiilang siya. So pag nailang siya, titigil siya sa kanyang ginagawa at hindi makakapag-focus. So baka mamaya madismaya siya at tanungin, bakit ka nakatitig sa kanya? Okay, so wag niyo pong gagawin yun, natitigan siya, okay lang na tingnan, pasulyap-sulyap. Okay, pero wag niyo siyang tititigan. So mag-focus lang kayo sa inyong facial expression at damhin niyo kung ano man yung ginagawa niyang seremonya.
Okay? So number 3, huwag mong isipin ang sarili mo lang. So may mga babae dito na pagkatapos nila na nailabas yung kanilang gata, okay, mula doon sa kanilang bibingka, is okay na. Hindi na nila iniisip kung natapos ba, okay, yung kanilang mga partner na lalaki. So huwag niyo po itong gagawin na matapos kayong matapos, isahayaan niyo na lamang na kayo na lang yung natapos. So make sure mga kamamay na sabay kayo o kung nauna ka, hintayin mo rin yung isa. Okay, baka mamaya pag natapos ka, okay na, tapos na. So bigla ka nilang magdadamit at magsho-short at bigla ka nilang tutulog. So hindi po makaka-disappoint po yon sa kanila kapag ka inisip mo lang yung sarili mo. Kaya maganda dyan, kung ikaw man is nakaraos, hintayin mo rin siyang makaraos para parehas kayong satisfied, parehas kayong happy. Okay? So next, ayaw mag-experiment. Eto, huwag niyo po itong gagawin, ano? So baka mamaya, yun na lang ng iyon ang ginagawa niyong styles. Okay? Baka mamaya hindi pa nagsisimula ang session, alam mo na kung ano yung pwestong gagawin mo. So mas maganda, every session, mag-isip ka naman ng something new. Mag-isip ka ng something na bago. Hindi lang yung basta ka na lang hihiga na nakaganyan, ibahin nyo naman, mag-experiment naman kayo ng ibang styles. Okay? Paano ba? Gawin mo is reverse cowgirl. Pwede yon. Pwedeng doon ka naman sa likuran or kung ano mang gusto nyo. So mag-experiment kayo. So makakatulong yan upang mag-enjoy ang bawat isa. Hindi yung isa na lang ng isang style ang inyong gagawin. So hanggang sa natapos, mula sa nagsimula hanggang sa natapos, yun lang ng iyon ang ginagawa ninyo. So boring yun. Alam mo na kaagad yung mga mangyayari. So para exciting, gawan mo naman ng trail, gawan mo naman ng something na bago. Ito, isa pa rin to, no? So wag mo lang titigan ang kanyang pipino. Sa mga first timer dito, wag nyo sanang isipin o wag nyo sanang sasabihin sa inyong mga partner na hindi nyo alam ang gagawin nyo dyan sa cute na pipino ng mga yan. So hindi lang basta nyo lang tititigan yan, hindi basta nyo lang yan hahawakan. So try nyo ding isubo yung lollipop na yan. So itry nyo ding dilaan kung ano yung magiging reaction niya. So mag-base kayo sa magiging reaction ng inyong mga partners sa gagawin ninyo. Or else, kung kayo man is tuturuan, mas maganda yon, mas magagabayan kayo. Pero sana huwag niyo pong sasabihin o wala kayong gagawin once na nakita nyo yung kanilang pipino. Okay, baka mamaya madiri pa kayo, ano. So huwag niyo pong gagawin yun kasi mato-turn off po sila at ayaw po nila ng mga ganong reactions. Okay, so next.
Yung inyo pong sound trip o yung inyong sound effect. Baka mamaya sobrang OA naman ng inyong sound effect. Okay, sobrang lakas nyong okay, umungol. Okay, pero hindi naman po accurate. So ilagay nyo rin po sa lugar yung inyong paglalagay ng sound effect. Okay? Yung magandang facial expression, makakatulong yan upang sila is ganahan, upang sila is mag-enjoy. Okay? So yung tamang tunog lang, yung tamang ingay lang ng konti, okay na yun para sa amin. Hindi nyo na kailangang ilakas pa o laksan pa o kung ano-ano pang inyong sabihin. Okay? So dun pa lamang, makakatulong na kayo upang maging maganda ang flow ng inyong gagawing proseso. Okay? So mga kamamay, sana makatulong yung mga bagay na yan upang sa ganun is maiwasan yung mawala ng gana ng inyong mga partner kung kayo man is may ginagawang ganyan. Okay? So sana makatulong yan mga kamamay. So if you want yung mga ganito klase ng video, gusto niyo pa yung mga tips na ginagawa ko, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para pa sa mas maraming video na po pwede kong i-upload dito. So mega shoutout po sa lahat ng ating mga silent viewers. Medyo dumadami yung views natin pero kakunti lang yung mga nagko-comment. So sana mag-comment kayo mga kamamay kung meron kayong karagdagang impormasyon na po pwedeng makatulong sa ating mga kamamay dito. Okay, so kung may mga katanungan kayo, pwede nyo pong ilagay sa comment section at pag nabasa ko yan, pwede ko pong gawan ng vlog o ng video kagaya nito. So hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!